Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill one one three seven six o ang uh, panukalang naglalayong madagdagan ng dalawang daang piso ang arawan sahod ng mga minimum wage earner sa pribadong.
Kung pumunta kang maikot ang mundo. Okay lang.
Mark in, Mark out.
Magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalima sa buwan ng Hunyo taong dos mil twenty-five. Sumasa inyo po palatuntunan Mark in, Mark out sa mga balita. Palatuntunan siksik, liglig, umaapaw po sa mga impormasyon. Tamang impormasyon ha. At syempre sa mga balitang dapat ninyong malaman. Samahan niyo po ako hanggang alas singko ng hapon. Bueno mano, sa ating palatuntunan mga kababayan, makasama natin ang uh, Legislative Officer po ng Trade Union Congress of the Philippines, si Ginoong Carlos Miguel Oñate. May kaugnayan po dito sa ating uh, Soundbite of the Day, may ka- dito sa panukalang dalawang daang pisong dagdag sahod sa mga manggagawa. Sir Carlos, magandang uh, hapon po sa inyo. Welcome po sa Mark in Mark Out sa Radyo Pilipinas, sir.
Hi, good afternoon din, Sir J. Mark, at sa lahat ng ating mga taga-subaybay. It's good to be back. <laughs>
Salamat po and thank you for your time, uh, Sir Carlos. Una, itong two hundred pesos legislated uh, wage hike, lusot na sa third and final reading, pero ang sabi ng palasyo, kailangan pa rin timbangin, pag-aralan. Anong take nyo rito?
Opo, naging consistent naman yung ating Pangulo at yung administrasyon na ito na gusto niyang aralin at timbangin yung mga interest na naririto, no? Ang aming tugon po, no, ito nung last time nagkausap po, twenty twenty-three, pending pa itong uh, legislated wage increase. Ngayon, pasado na ito sa House of Representatives. Ito po ay produkto ng halos tatlong taon na deliberation at pag-aaral. Yan yung gusto naming i-provide sa ating Pangulo, no? Yung mga ilan sa mga pag-aaral na nagpapakita na ito pong two hundred pesos wage increase, hindi lang nito maaahon yung higit limang milyon natin na mga minimum wage earners mula sa kahirapan, kundi no, kakarampot lang po ito na portion ng kita ng ating mga negosyante. Kaya sinasabi namin, no, sino man po ang nagsasabing magkakaroon ng economic na catastrophe, sila lamang po yung mga ayaw mag-share nung portion ng kanilang kita doon po sa kanilang mga manggagawa na yun naman ang lumikha po ng yaman at ng kita na kanilang tinatamasa ngayon.
Would you think itong itong dag, itong aumento sa sweldo na ito eh makatutulong upang mapalakas yung tinatawag na purchasing power ng ating mga kababayan, lalo tigit karamihan doon sa ating mga kababayan na sabi nga eh doon sa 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 threshold eh mga nasa mini, uh, nasa middle income earner?
Opo, ito pong uh, minimum wage increase po, ito yung mag-aahon, no? Kagaya ng binanggit ko doon sa higit limang milyon. Pero napakarami pa po nung nasa ibabaw nun. No, magkakaroon po kasi otomatiko ng tinatawag nating wage distortion sapagkat magkakahabulan po yung kita ng ating mga kababayan. Gayon din, no, lagi ko rin pong ine-emphasize na ito pong legislated wage increase ay hindi lang para sa Metro Manila. Para po ito sa lahat ng rehiyon, Luzon, Visayas at Mindanao. At ano naman pong gagawin ng ating mga manggagawa pag nadagdagan ng two hundred pesos yung kanyang bulsa? Gagastusin din niya po eh doon sa kanyang pinaka kinakailangan dahil kapos na kapos siya eh, na siyang magpapaikot din po ng uh, sa ating ekonomiya, nagpapasigla sa lahat, no? Kaya win-win po itong legislated wage increase.
Palagay nyo naman po, makakukuha ba ito ng uh, sapat na suporta naman pag-akyat nito sa Senado, Sir Carlos?
Ay nako, hindi lang po sapat, no? Ubod-ubod po ng suporta, nag uh, uumapaw. Ang Senado po, no, uh, last year pa pinasa to one hundred pesos. Uh, wala po ni isang nag-object. Ganon din po sa House of Representatives, no, almost two hundred plus ang uh, nag-approve, ni isa rin, wala ring kumontra, walang objection. Ngayon, ang panawagan namin, mag-bicam na, no, yung ating mga counterparts sa Senado at yung mga kasama natin sa House of Representatives, kasi may natitira na lamang po tayong tatlong session days. Huwag po nating sayangin itong kauna-unahang legislated wage hike in thirty-six years. No, noong nineteen eighty-nine, T U C P rin ang nagsulong at alam din nyo naman po, ito rin na kasalukuyang sinusulong natin, T U C P rin din po ang nag-author nito. Kaya wag na po nating sayangin, no? May natitira po tayong tatlong araw para po gumawa ng kasaysayan.
Ayan. At uh, isa pa, bukod dito, di ba, eh, nagiging debate nga rin, Sir Carlos, di ba, yung sabi nga, nationwide the minimum wage. Dahil sinasabi nga nila, eh, yung presyo, presyuhan ng mga pangunahing bilihin at produkto, eh, halos magkakapantay lang. Metro Manila man yan, yan ba'y nasa Metro Cebu, nasa Metro Davao, kahit nasa mga liblib na lalawigan, eh, iisa nga lang daw ho ang presyo eh. Bakit, uh, kumbaga, yung iba, sinasabi nila na da, napapanahon na na ipantay na rin ang sweldo sa ating, sa buong bansa. Nang sa gayon, eh, hindi na raw magsisiksikan lang dito sa Maynila dahil ito lang daw ho ang may pinakamalaking uh, minimum wage.
Tama po kayo, no? Uh, ito pong legislated wage increase na national, no? two hundred sa lahat ng rehiyon. Ito po yung unang hakbang tungo po dun sa pagtama nitong sa amin, no? Napakalaking kalokohan ng Regional Wage Board mechanism. Biruin niyo po, no, yung construction worker, parehas ang trabaho, eight oras, parehas ang bigat ng hollow blocks ng nasa Metro Manila, pati yung sa B A R M, pero yung minimum wage earner na construction worker sa N C R, six four five. Sa B A R M, three hundred sixty-one lang. So wala po talagang saysay yun. Kaya pag ito po ay pinasa natin, ang susunod na hakbang po ay pagreforma dun sa wage setting mechanism po natin. Marami na pong nakabinbin na bills na nandyan po, no? Siguro yan po ang dapat natin balikan sa twentieth Congress. No, may mga panukala na bukod sa isang National Wage Commission, pwede rin sigurong gumawa ng Industrial Wage Board. Kasi talaga namang may mga industriya na talagang boom, di ba? Talagang napakataas ng kita, dapat mas mataas ang minimum wage doon. Doon naman sa ibang kinakailangan pa, i-moderate natin yung minimum wage. Ang bottom line, kailangan yung ating minimum wage every year, palapit ng palapit dun sa living wage. Hindi siya palapit ng palapit dun sa living wage na meron tayo sa kasalukuyan.
So, kumpiyansa kayo na kapag ka naipasa na ito ng BICAM, eh, sa hulit, sa huli, ay malalagdaan din ito ng Pangulo.
Ay, opo, no? Uh, kami very uh, confident kami, no? Uh, both the Senate and the House, nagsalita na ang taong bayan, no? Over ninety percent dun sa isang S W S survey. Sabi nila, ito ang trabahuin nyo, yung pagpapataas ng minimum wage ng ating mga kababayan. Kaya kami naman ay rumespond, uh, kaya inaasahan namin dito sa huling tatlong session days, no, ay mabigyan ng special lane na ipasa natin tong legislated wage hike before anything else. Kung ano-ano man po, no, basta priority, ipasa po yung dagdag sahod. At kapag lumapag po ito sa lamesa po ng Pangulo, wala kami nakikitang rason kung bakit hindi niya dapat pirmahan na maging batas na. Kasi kahit sino naman, no, sa bawat kanto, sa bawat kapitbahay natin, magtanong ka, no, uh, kayo ba gusto niyo ng dagdag, no, isang daan man yan o dalawang daan na sweldo? Wala ni isang hihindi po dyan. At alam naman po natin na yung Pangulo natin ay nakikinig dahil recently nga nakipag-usap din kami sa kanya at nakinig, at siya rin mismo may commitment din siya na protektahan yung karapatan ng ating mga manggagawa, lalo na yung sa sapat na sahod. So yun, inaasahan namin na sumama rin ang ating Pangulo na ipasa ito, legislated wage increase. No? Napakatinding legacy nun, hindi lang sa administrasyon, pero kung tuluyan na meron tayong bagong Pilipinas na walang maiiwan.
Yon. With that, uh, Sir Carlos, marami po salamat sa paglalatag ng inyong, uh, sabi nga, eh, uh, punto dito ho sa legislated wage hike na ito dahil ito'y, sabi nyo nga, Long overdue na eh. At kinakailangan na talagang selyuhan dahil uh, ito ang makatutugon, no, sa kahirapan na tinatamasa nung ilan natin mga kababayan, no, at uh, makatutulong pa doon sa mga kababayan natin na araw-araw nagbabanat ng buto, mairaos lamang, sabi nga eh, mairaos ang araw at maitawid ang uh, araw para sa kanilang pamilya.